Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po alamin natin kung paano gumawa ng mensahe sa English gamit ang so, so as, at as, as. Okay po, mag-umpisa na po tayo. Bali, ito pong as sa Tagalog ay tulad, tapos itong as, as sa Tagalog ay kasing tulad, tapos itong so as sa Tagalog ay napaka tulad. Gagamitin po natin sila para magkumpara. Okay, gagawa tayo ng mensahe kung saan ay nagkukumpara. Okay, so ipapakita ko sa inyo kung paano sila gamitin at kung ano ang kanilang pagkakaiba-iba. Okay po? Dito po muna tayo sa paggamit ng as. Okay, ito po ang ating halimbawa. Si Samsung, Samsung ay is malakas, strong. Tulad as ng isang a oso, bear. Kung mapapansin nyo po, ang ating pagkakagawa ng mensahe gamit ang as ay ito po. Ginamitan po muna natin ng linking verb na is, at ang kasunod po ng linking verb na is ay adjective. At ang adjective po ay itong strong, kung saan ay salitang naglalarawan kay Samsung. Diba sinasabi yung katangian ni Samsung, inilalarawan natin yung katangian ni Samsung at yun nga po ay malakas. At kapag naglalarawan po, kapag inilalarawan po natin yung pinag-uusapan natin, ang tawag po doon sa tagalarawan na salita ay adjective. Okay po. Ngayon, dahil sa gumamit tayo ng tulad, gumagawa po tayo ng pagkukumpara. At ikukumpara natin yan, syempre, sa ibang tao o sa ibang bagay o kaya pwede rin sa hayop o sa halaman o sa ibang ideya. At ang ginamit ko po dito ay itong bear o oso, na kung saan ay ikinukumpara ko ang si Samsung sa oso. Pagpatungkol sa pagiging malakas. Okay? So, ang ibig ko lang po sabihin dito, ito po yung ating code. Tamang code para makagawa kayo ng mensahe sa sa English gamit ang as. Linking verb muna. Alin man dito, pili na lang kayo sa am, is, are, was, over. Tapos sumunod adjective, yan yung strong o malakas. Sumunod yung as bilang tulad. At sumunod yung kung kanino mo ikukumpara si Samsung. Kung saan ay magkapareha sila ng katangian o adjective. At yun nga po ay oso. Okay? Ang oso po ay isang noun. Okay? Kasi pinapangalanan natin yung hayop. Okay? Pag pwede rin po tayong gumamit ng pronoun. Kung gusto mong magturo po ng tao, bagay, hayop, maaari rin po. Katulad po nitong mo. Sa English ay you. Kunwari, Samsung is strong as you. Si Samsung ay malakas tulad mo. So, yan po yung pronoun. So, yan po ang gamit ng as. Okay? Sa Tagalog ay tulad. Okay? Makikitanda na lang po yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. Kasi napaka-importante po nito. Okay? Sumunod, gamitin po natin itong as as. Si Samsung, Samsung ay is. Bali itong I natin o is, linking verb ang tawag. Okay? Alin man dito sa am, is, are, was, over. Depende yan sa inyong pinag-uusapan. Yung atin kasi pinag-uusapan ngayon, isang tao lang, tapos pang ngayon yung pinag-uusapan natin, kaya ang ginamit ko ay is. Okay? So, kung kayo nanonood lagi ng ating video, alam na alam nyo na talaga ang paggamit ng linking verb. Okay? Pagkatapos po ng I o is, ay itong kasing. Yung kasing diyan, yan po yung as. Tapos, saka pa natin isusunod yung adjective. Ito. Strong. Lakas. Tapos, saka pa yung isa pang as bilang tulad. Ayun. Okay? Tapos, saka pa yung kung kanino natin ikukumpara si Samsung. Yung nga yung sa isang oso. At yun nga ay noun. Okay? So, si Samsung ay kasing lakas tulad ng isang oso. Samsung is as strong as a bear. O kaya pwede nating sabihin na Samsung is as strong as Superman. Ito, Superman. Ito. Pero pag tinagalog natin, si Samsung ay kasing lakas tulad ni. Lalagyan natin ng ni, Superman. Okay? Ganon. Okay? O kaya pronoun. Si Samsung ay kasing lakas tulad mo. O kaya Samsung is as strong as you. Okay? Ito lang po yung code na tatandaan nyo. Tamang pagkasunod-sunod. Linking verb muna, sumunod as, sumunod adjective, sumunod as uli, then ang isusunod natin ay alinman sa noun o pronoun. Depende na yan kung sino o anong bagay ang ikukumpara nyo sa ating pinag-uusapan. Okay po?
Okay, dito naman po tayo sa paggamit ng so as. Yung so po, ang ibig sabihin ay napaka. Samantala yung as ay sa Tagalog ay tulad. Bali, ito pong so as ginagamit para mabigyan po natin ng diin kung gaano kataas yung level ng ating katangian na sinasabi patungkol sa ating pinag-uusapan. Tingnan nyo, napakalakas. Sinasabi natin kung gaano kataas ang level ng lakas ni Samsung. Okay po? So, umpisa na po natin. Si Samsung, Samsung ay is. Yan yung linking verb. Sumunod daw na dapat isunod ay so. At sa Tagalog ay napaka. Di ba? Sumunod adjective, yun yung lakas, strong. Sumunod ay as, yun ay tulad. Sa English ay as. Okay? Sumunod ay yung noun o pronoun. At ang ginamit ko ay noun kasi ang ginamit ko ay pangalan ng hayop, oso. A bear, ng isang oso. So yan, nakagawa na po muli tayo gamit naman ang so as sa pagkukumpara. Okay? So si Samsung ay napakalakas tulad ng isang oso. Samsung is so strong as a bear. So sana po makikitanda na po lahat nitong code na ibinigay ko sa inyo dahil dyan yung makikita ang pagkakaiba-iba nila. At tandaan nyo lang din po yung Tagalog po natin kung paano isalin ng as, as as, saka so as, at makikita nyo rin po ang pagkakaiba nila. Okay po? So guys, tapos na po tayo. Sana marami po kayo natutunan. Salamat po sa mga tumapos ng ating video. And maraming maraming salamat po sa mga nagsasubscribe, nagla-like, nag-share, nagko-comment ng ating channel para tulungan ng ating channel at makita rin ng iba. Maraming maraming salamat nga pala po kila Hot Papi at kila Ma'am Helen Tan. Happy New Year po sa inyong lahat. Thank you very much po muli sa inyong lahat.